Iwasan din natin na pupunta ka ng masjid na ang baho-baho mo. Yes. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa panahon niya, sabi niya, "Man akala thawman aw basalan, falya'tazilna aw liya'tazila masjidana walyaq'ud fi baitihi." Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, imagine na, ang sino mang kumain ng sibuyas at bawang, ibig sabihin, kinilaw. Eh, may mga mahilig magkilaw eh. Amoy sibuyas, amoy bawang. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, huwag pupunta sa masjid namin. Kasi amoy sibuyas kay katabi mo ba naman, di ka makahinga? Eh, yung iba, kilikili pa eh. Di ba? Kumbaga, yung concentration mo, nasisira. Bakit? Hindi ka na humihinga eh. Paano? Hindi ka makapagbasa. Bakit? Kasi nagbabasa ka, ito, nakatakip. Kasi bakit? Pag huminga ka, wala na. <laughs> Umabot pa sa utak ang sakit.
Kaya Ustad, yung katabi mo, itik eh.
Subhanallah. So, alam mo, ang Islam, inutusan tayong maging malinis at dalisay, lalo na sa katawan. Sabi ng Allah, "Wa thiyabaka fatahhir." At dalisay mo ang suot mo. Subhanallah. So, hindi maganda yung ganun na katangian. Na kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag mabaho ang hininga mo, huwag kang pumunta sa masjid. Eh, paano pag amoy sigarilyo?
Na, lalo na.
Yun, halal ang sibuyas, halal ang bawang. Paano pa kaya sigarilyo na haram? At mabaho pa, amoy sigarilyo. Kaya dapat laging naka-toothbrush. Sa ating mga lalaki, sunna ang magpabango.
Sa lalaki lang.
Sa lalaki, sa babae, hindi sunna sa kanila. Sa atin ng mga lalaki, sunna lagi tayong mabango. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, isa sa mga bagay at regalo na hindi niya tinatanggihan, pabango.
Hindi so, nakakasya yung naamoy yung mabango eh.
Oh, ay, maganda, yun ang maganda.
Kaysa mabaho.
Mas gusto ko yung mabango katabi ko. Ano gusto mo, mabaho? Okay. So, huwag tayo papasok sa masjid na amoy sibuyas tayo. Bakit? Kasi ang katabi mo madidisturbo. Eh, okay lang kung katabi mo. Eh, pero ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Fa innal malaikata tata'adha mimma yata'adha minhu banu Adam." Pati ang anghel nadidistract mo. Kasi bakit? Nagsasala rin ang anghel.
Naamoy din.
Yes. Na pati ang anghel nadidistract din. Hindi lang natin nakikita. Pero yun ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi lang pala tayo nakakaamoy doon sa ano, kilikili niya. Pati ang anghel nadidistract din.
Yes.
Subhanallah. So, kasama pala natin dyan sa masjid ng mga anghel. Kaya dapat naman, magpabango ka naman.
Naamoy din daw sa
Oo, at magpalit ka naman ng suot ba?
Pero kaya doon, Ustad, talaga, subhanallah. Iba talaga yung amoy lumlum ba?
So, <clears throat> panglima,